Sabi ko, nandun pala si Pastor.
Pre! Pre!
Ah.
Mag- Mag-ulay na kamo ni sir, ni Pastor.
Ah.
Ako magdi-design ng makina, ako magkakabit.
Oo.
Kung
Oo.
Ah.
anong labanan pag sakaling natapos na, pag nag-umpisa ng operation, mag-ulay, kayo na mag-ulay ha.
Oo.
Basta kami ang ma-design ng makina ha.
Sige. Ah.
Oo, no problem.
Pagplanuhan din natin kung paano.
Bahala kayo ni Pastor mag-usap. Basta ka- ang design sa akin lang ha.
Ah.
Oo, no problem.
Nadarating baka next week o another week, another week siguro.
Pag halaman, siya pare. Pag pahalamanan.
May karga na akong makina dyan.
Oo, sige, oo.
Kakabit na natin dyan.
Bahala na kayo, Pastor.
Pagbalik pagbalik dalhin ninyo si Joseph.
Kasi ah
Oo.
ang kailangan lang natin dito is ah, itong malinis ang puso, makisumiro sa
Sabi ng kuwan,
Iyo po, iyo po.
tao, katapatan.
katapatan.
Natapat lang tayo, ano, eh.
Member kami ng Katapatan Organization.
Kasi ito, oh, na ano na namin sa Bicol. Kadakol ano nito tabang nito doon sa Pasacao.
Nang, nanluloko.
Oh.
Bang.
<laughs>
Pero ano ang ano doon sa Bicol, mga mabubuot.
Kami partner ko si Jesse Robredo.
Mabubuot yung mga tao. Si G C Robredo kami.
Oo, buhay pa si Jesse.
Buhay pa.
Partner ko sa
Si ano, si ano, si dating mayor na Rob- Robredo.
Ng Naga.
Nag ano ko yan, naging tao-tao ko dyan doon sa Naga dati.
Ah, Naga.
Oo.
Mm, Naga sila ah.
Ay si si Leni nagsisilbi sa mga kuwan, samuya na coffee
Kasi doon ako nag ano po?
Naga.
na sa Naga.
Mga alto po kami.
Ay.
Alto.
Mm.
Sa Naga rin po. Mga ano din.
Tado nila ko duman, kay kami sa human rights, ako ang human rights advocate duman.
Ito ang ng mga sa buong Region five.
Sa buong region,
Sa po sa buong region.
Mm.
Region five.
Ah.
Cover ko si anim na probinsya sa Bicol.
Nag-adal po ako sa ano, sa Naga, sa dating Bikat.
Ha? Ay, oo, ah, oo.
Galing akong Bikat. nineteen ninety-seven ako nag ano.
Oo.
Dati, dati si Attorney Sinyal, nagto sa Legazpi.
Opo.
Oo, sa Ragay, si Senior
Oh, yan.
Ang may hawak sa amin si ano talaga, si dating namatay na Robredo,
taga-Ragay. Oh, Jesse.
J C.
si Jesse.
Mm.
Mm.
Kasi dati nung ano, nung nag-aaral pa ako ng ano, high school, si ano, si Robredo, nagja-jogging kami niyan, kasabay-sabay kami doon sa plaza
Kaya iba-iba ko 'yan. Oo.
Mabuot yun.
ng Naga. Oh, nagja-jogging-jogging lang yan na naka-short.
Kaiba-ibahan ko 'yan sa eleksyon, sa local government kami 'yan, si Je Jesse.
Kaya ba na niya?
Iyo po.
Yung ngunyan, oh.
Sayang lang ng tao na yun.
Ngunyan mayo na.
Oo. Ubing pa.
Kung, kung talaga nga to, ma, kung dito na ginadaan, siguro dapat,
Kung
Oo, oo.
ginadan ito?
oo.
Bago na mga sila
Ginawa niyo nung ano?
Gini, ginibo talaga, ginawa talaga, sinadya yun.
Puno.
Mm-mm.
Si Puno yung assistant yung assistant, ay yung dating deputy director.
Pagkakadali sa kanya. Oo. Lalaban kaya dati ng presidente, di ba? Siya ang pinakamatibay na presidente lalaban dati.
Oo, si Jesse.
Talaga.
One of the best, ah, ano siya ito leader.
Si, ano, leader.
Talagang bagang isang tao talaga ano ano, talagang gagawan ka ng
Ang tumira yan, si,
Hmm.
Igwa itong ano ah, spirit
ano ba yan?
And
of
Yung sa babae na
eh,
uh,
ano?
hindi
inggit.
sino?
mapapagod ka na.
Yung tumira dyan, yung, yung ano niya,
Ha, <chuckles> sige lang po.
Dapat ang
yung siyang.
Oo, sige kunin mo na 'yan.
dapat ang manager.
Wala na rin.